Iniiwasan lang ng mga matataas na Chinese military official na magkagulo sa West Philippine Sea dahil isang pagkakamali lang umano ng kanilang mga sundalo, siguradong magkakagyera sa Pinas. Sinabi ng Philippine Coast Guard na natukoy na mula sa China ang cargo ship na bumangga sa isang nakatigil na bangkang
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na tumanggi umano ang isang Chinese admiral na magpadala ng karagdagang Navy ship sa West Philippine Sea matapos mag-request ang isang opisyal ng Communist Party na dagdagan pa ang naval asset ng P L A Navy sa nasabing karagatan. Tinanggihan ni People's Liberation Army Navy Admiral Sun Jianguo na magpadala ng karagdagang barko sa West Philippine Sea upang hindi lalong tumaas ang tensyon sa lugar at maiwasan ang isang direktang komprontasyon sa U S Navy. Idinagdag niya na sapat na umano ang mga barkong nakadeploy ngayon sa West Philippine Sea at naniniwala din ang nasabing Chinese Admiral na hindi mapapantayan ng Pilipinas ang kasalukuyang pinagsamang lakas ngayon ng P L A Navy at Coast Guard sa pinag-aagawang karagatan. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na posibleng iniiwasan lang ng mga matataas na Chinese military official na magkagulo sa West Philippine Sea dahil isang pagkakamali lang umano ng kanilang mga sundalo, siguradong magkakagyera sa pinagtatalunang karagatan. Iniulat ito matapos sinabi ng isang opisyal ng Philippine Coast Guard na ipagpapatuloy ng gobyerno ng Pilipinas ang non-military approach nito sa mga gagawing resupply mission ng bansa para sa mga tropa na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang National Task Force for the West Philippine Sea na pinamumunuan ni National Secretary Advisor Eduardo Año ay naniniwala na mas mabuting gumamit ang bansa ng mga supply boat at hindi mga barko ng Navy o Coast Guard upang maiwasan ang pagtaas ng tensyon sa pinag-aagawang karagatan.
Sinabi naman ni Jay Tarriela sa isang interview sa media na ayaw nilang pataasin pa ang tensyon at i-provoke ang sinuman maging sa China o iba pang mga claimant countries. Nais din umanong patunayan ng Pilipinas na ang pagsasagawa nito ng mga maritime mission ay naaayon sa international norm. Sinabi ni Tarriela ng P C G at mga journalist na sumali sa pinakahuling misyon ay nakita ang tatlumpu't walong barko mula sa China Coast Guard at Chinese Maritime Militia malapit sa Ayungin Shoal. May limang barko ng China Coast Guard, limang barko mula sa P L A Navy at dalawamput walong Maritime Militia vessel ang nakita rin sa lugar. Sinabi sa report ng ilang mga barko ay nagsagawa ng mapanganib na maniobra habang isang barko ng China Coast Guard ay gumamit ng water cannon laban sa isang Philippine supply boat na nagdadala ng pagkain para sa sundalong nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Ayon kay Jay Tarriela, ang water cannon na ginamit ng Chinese Coast Guard ay maaaring magpakawala ng high pressure na tubig at maaari umanong mawasak nito ang supply boat, ngunit kalaunan ay nagawa nitong makalusot sa mga barko ng China. Sinabi ng Philippine Coast Guard na natukoy na mula sa China ang cargo ship na bumangga sa isang nakatigil na bangkang Pilipino sa West Philippine Sea. Sinabi ni Captain Edison Abanela, isang Coast Guard Station Commander sa Oriental Mindoro, sa radyo D W P M na naganap ang insidente sa pagitan ng karagatan ng Occidental Mindoro at Palawan na isang nautical highway, ngunit bahagi na ito ng West Philippine Sea. Ang bangkang pangisda ng Pilipino na si Ruel J ay nakasabit sa isang fishing aggregation device nang makipag-alyansa umano ito sa bulk carrier ng M V Taihang eight noong Martes ng hapon. Samantala, sa ibang mga ulat, sinubukan umanong gamitin ang pinakabago at modernong fighter jet ng Estados Unidos na F thirty-five ang bagong landing facility ng Pilipinas sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea.
Sinabi sa report na bahagi umano ito ng inisyatiba ng Estados Unidos at Pilipinas upang mapabuti ang interoperability at mapalakas ang kakayahan ng dalawang bansa sa gitna ng pagtaas ng tensyon ngayon sa West Philippine Sea. Ayon sa Department of Defense ng Estados Unidos, nagpadala ang U S Navy ng anim na F thirty-five C sa Pag-asa Island noong mga nakaraang araw upang subukan ang bagong pasilidad ng Pilipinas sa nasabing lugar. Sinabi naman ng ilang eksperto na inaasahan nila na ang Amerika ay magpapadala ng iba pang mga aset o sandata sa Pilipinas upang paghandaan ang matagal ng pinaplanong pagsalakay ng China at kontrahin ang mga ginagawang agresibong aksyon nito sa West Philippine Sea. Iniulat ito matapos nagbanta ang China laban sa mga hakbang na ginawa isang hiwalay na Code of Conduct para sa South China Sea matapos ihayag ni Pangulong Marcos na sinimulan na ng gobyerno ang pakikipag-usap sa iba pang mga claimant upang bumuo ng mga bagong patakaran sa lugar. Sinabi ni Pangulong Marcos na tinanong ng gobyerno ang iba pang mga claimant sa South China Sea tulad ng Vietnam at Malaysia tungkol sa posibilidad na gumawa sila ng kanilang sariling Code of Conduct nang hindi kasama ang China. Sinabi niya na nasa kalagitnaan tayo ngayon ng pakikipagnegosasyon sa sarili nating Code of Conduct dahil sa kasamaang palad ay medyo mabagal ang binubuong Code of Conduct sa pagitan ng China at ASEAN. Kaya't gumawa umano ang gobyerno ng Pilipinas ng inisyatiba upang lapitan ang iba pang mga bansa sa ASEAN na kung saan mayroong umiiral na territorial conflict tulad ng sa Vietnam at Malaysia na gumawa ng sarili nating Code of Conduct. Hindi naman malinaw kung paano makakaapekto ang inimungkahing hiwalay na Code of Conduct sa mga claimant sa South Asia sa gitna ng patuloy na ginagawang pag-uusap upang bumuo ng parehong kasunduan sa pagitan ng China at ASEAN.